Update po tayo sa paghahanda at pagtugon ng Office of Civil Defense sa aktibidad ng Bulkang Kanlaon. Kausapin natin si Melissa Banias, Operations Section Chief ng OCD Western Visayas. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Hello, Sir Raffy. Magandang tanghali po sa lahat, especially po sa ating mga nanonood po ngayon.
Opo.
Magandang hapon po.
Opo, ilang pamilya po yung individual na ang nailikas dahil sa aktibidad ng Bulkang Kanlaon?
As of our latest data po, Sir Raffy, no, as of your DROMIC report natin from DSWD, as of now po, meron po tayong number of evacuees po inside our evacuation centers, around 6,334 individuals po. 1,942 families po yan. All over the LGUs po yung affected po ng Kanlaon po natin.
May mga ginawa po ba kayong adjustments sa evacuation areas lalo't may kailangan na iwasang abo at asupre ito pong mga residente? May mga inabot po ba na evacuation centers?
So far po, sir, based naman po kasi sa contingency plan natin, especially dun po sa identified evacuation centers po natin, na-identify na po yung area na yon wherein medyo malayo po siya doon sa maaaring ashfall po na magaganap. At kumbaga po ito po yung pinaka-safe na area po na na-identify ng ating local government units as well as with other agencies po based po sa ating contingency plan po, sir.
At sa ngayon po ba sapat pa yung supply ng tubig, pagkain at maging face mask para po sa mga evacuees?
Sa ngayon, sir, we receive request coming from the LGUs po, request for N95 face masks. Right now po, OCD Region 6 po is distributing face mask po to affected LGUs po. Andun po ngayon yung ating Task Force Commander, RD Raul E. Fernandez po of OCD Region 6 together with the NIR Regional Director and Region 7 OCD Regional Director din po doon mismo sa area, sir. They are currently, sir, they are currently distributing N95 face mask at saka mag-i-institute din po doon sila ng ating tinatawag na Interagency Coordinating Cell at saka yung task force mismo po, sir. And we have already activated yung ating Task Force Kanlaon Incident Management Team po.
Very quickly lamang po, may naitatala na po ba kayong mga nagkasakit dahil po sa abo galing po sa bulkan?
We received reports, sir, coming from province of Guimaras, those affected population, especially po doon sa mga affected by the ashfall po. When it comes naman po doon sa mga health hazard nila, wherein some of them were already rolled out to the emergency room. Some of them po doon mismo sa area, nagpa-check up po because of this ashfall. Right now po kasi in Region 6 po, we have already 29 LGUs affected by the ashfall po. So we have from the Guimaras, province of Antique, province of Iloilo.
Okay.
So hindi lang po sa Negros Occidental po, sir, yung affected po nito when it comes to the Kanlaon eruption po, including na rin po yung mga some of the provinces within Region 6 po.
At ang paalala syempre ay magsuot ng face mask. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitanghali.
Sige sir, maraming salamat din po.
Si Melissa Banias, OCD Western Visayas.
Hindi raw patataasin pa ng Pilipinas ang tensyon sa West Philippine Sea ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Gumugulong na rin daw ang tulong ng pamahalaan para sa mga apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. May ulat on the spot si Ivan Mayrina. Ivan?
Yes, Tony, handa ang pamahalaan sa malawakang paglilikas sa kailangan isagawa kasunod ng pagputok ng Mount Kanlaon. Ito ang tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang ambush interview ngayong umaga. May sapat daw na pondo para suportahan ang mga inilikas na nasa loob ng 6-kilometer danger zone. Tinututukan na rin daw ng DENR at DOST ang kalidad ng hangin para malaman kung kailangan pang magsagawa ng karagdagang paglilikas. Tiniyak din daw ng Department of Budget and Management na may pondo para rito. Samantala, natanong din ng Pangulo sa latest sa pagpapauwi sa kababayan nating si Mary Jane Veloso kasunod ng mga ulat na pumapayag ng Indonesian government na ilipat na ang kustodiya sa Pilipinas ng walang kondisyon. Pero ayon sa Pangulo, hiniling daw ng pamahalaan ng Indonesia na huwag munang maglabas ng anumang anunsyo tungkol dito at iginagalang daw ito ng Pangulo. Kaugnay naman sa pinakahuling mga sitwasyon ng mga pangwa-water cannon, pangle-laser ng China Coast Guard sa mga barko ng BFAR at ng mga mangingisdang Pilipino, sinabi ng Pangulo na walang magbabago sa ating tugon at hindi tayo gagawa ng anumang hakbang na makapagpapalala sa tensyon sa rehiyon. Ito'y kahit pa may mga barkong pandigma nang namamataan sa ating exclusive economic zone. Hindi raw magpapadala ng Navy warship ang Pilipinas dahil makapagpapalala ito sa tensyon. Narito ang pahayag ng Pangulo.
We are not at war. We don't need Navy warships. All we are doing is resupplying our farm, our fishermen, protecting our territorial rights. Again, it will be provocative and will be seen as an escalation. We don't do that. The Philippines does not escalate tensions. Quite the opposite. The Philippines always tries to bring down the level of tension.
Tony, narito kanina ang Pangulo sa Pulilan, Bulacan para pangunahan ang inaugurasyon ng 5-kilometer third viaduct sa pagitan ng Pulilan, Bulacan at ng Candaba, Pampanga. At mula naman dito sa Pulilan ay tumulak ang Pangulo patungo sa Pampanga, sa San Fernando, Pampanga, para naman sa groundbreaking na itatayong Cancer Care Center sa OFW Hospital doon. Target matapos ang proyekto ito sa Nobyembre ng susunod na taon. At yan ang latest mula sa Pulilan, Bulacan. Balik sa iyo, Tony.
Maraming salamat, Ivan Mayrina.
May exhibit ang komite ng Kamara na nagpapakita ng maraming pakinabang at gamit ng bamboo o kawayan. Ibinida sa Bamboo Brilliance, Innovations and Inspirations in Sustainable Designs ang ilang musical instruments gaya ng gitara at marimba. Meron ding baskets at mga dekorasyon sa bahay. Tampok din ang mga upuan at mesa sa eskwelahan na pwedeng higaan ng evacuees tuwing may sakuna.
Isa ito sa mga proyekto ng DOST Forest Products Research and Development Institute. Mula naman sa pribadong sektor, pinangunahan ni Mrs. Carolina Jimenez ng Carolina Bamboo Garden ang talakayan sa halaga ng mga kawayan. Hinimok niya ang mga kongresista na magpasa ng batas para palakasin pa ang bamboo industry sa bansa. Marami raw kasing pwedeng gawin sa kawayan para baguhin ang maraming buhay, komunidad at ekonomiya. Magtatagal ang bamboo exhibit hanggang sa Huwebes, December 12.
Incentivize bamboo cultivation, and establish the Philippines as a global leader in the engineered bamboo industry. With your support, we can create a sustainable supply chain that not only meets global demand, but also uplifts our people and restores our environment.
Sa pagsuyod ng MMDA sa mga alternatibong daanan ngayong Christmas rush, ilang nakahambalang doon ang pinag-aalis. Balita hatid ni Oscar Oida.
Nagsagawa ng clearing operation sa mga tauhan ng MMDA, kasangga mga kagawad ng San Juan Traffic Management sa may 3rd West Street, West Crame. Pinagkukuha ang mga nakahambalang na gamit sa bangketa habang pinagtitikitan ang mga motorsiklong alanganin ng pagkakaparada. Mula kasi December 16, gagawin na ring Mabuhay Lane ang kalsada na kukonekta sa bagong gawang daan na kadugtong ng Eisenhower Street. Alternatibong daan ito na tatagos ng Green Hills na isa sa mga pinakadinarayo ng mga namimili para sa Pasko. Pinasadahan din ng mga tauhan ng MMDA ang iba pang Mabuhay Lane sa lugar tulad na lang ng N. Domingo, kung saan hinatak ang ilang sasakyang alanganin ang pagkakaparada. Yung mga may driver naman, tiket ang katapat. Sa may Blumentritt, pinagkukuha ng MMDA ang mga gamit na nakasalansang sa bangketa tulad ng mga karitong ito. Sa may F. Manalo, mas marami pang tindahan na umabot na sa bangketa ang mga gamit ang nasampulan. Ayon sa MMDA, kung makiklear ng husto ang mga Mabuhay Lanes, malaki ang maitutulong nito sa mga itinuturing na choke point sa EDSA.
Marami sa ating mga kababayan, nag-uumpisa na yan, dumadagsa sa Metro Manila. Either most of them coming from abroad who wish to spend time with their family here in the Philippines. Yung iba naman po galing probinsya who wishes to do their shopping. Dahil naman po natin, karamihan po ng mga malls nandito po sa Metro Manila.
Ngayon pa lang, ayon sa MMDA, umaabot na sa 470,000 na sasakyan ang dumadaan sa EDSA kada araw. Habang papalapit ang Pasko, posible daw itong umabot ng kalahating milyon. Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Naghatid ng saya at K-League vibe si Sparkle star Kim Ji Soo sa kanyang trip sa Bicol. Sa kanyang Instagram account, looking dashing as ever si Oppa Jisoo sa kanyang all-black rocker OOTD. Isa siya sa performer sa Para sa Bicol, Himig ng Bayanihan Concert sa Legazpi, Albay. Kasama nga ring nag-perform sa concert si Sparkle star Isabella Bay Pascua na napahataw sa backstage sa Apatu Dance Craze. Tila nabighani rin ang ating opa sa ganda ng Bulkang Mayon. May caption pa yan na "Unforgettable Memory in Bicol."
Ito ang GMA Regional TV News.
Kinailangang iligtas ang isang hiker sa Mount Pulag matapos makaranas ng hypothermia. Yan po yung lubhang pagbaba ng temperatura ng katawan dahil na rin sa matinding lamig ng panahon. Sa tulong ng mga otoridad, nasagip ang hiker at nadala sa kanyang homestay sa Babalak Basyoy para makapagpahinga. Nasa maayos na kondisyon na ang hiker na inabisuhang magpatingin sa doktor. Pinaalalahanan ng Department of Environment and Natural Resources ang mga hiker na magpakondisyon at mag-ehersisyo muna bago umakyat sa Pulag.
Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na taasan ang Service Recognition Incentives o SRI ng mga guro sa pampublikong paaralan. SRI ang taunang insentibo na ibinibigay sa mga government employee para sa kanilang dedikasyon at commitment sa serbisyo. Mula 18,000 pesos, iniutos ng Pangulo sa Department of Budget and Management at Department of Education na gawin itong 20,000 pesos para sa mahigit 1 milyong tauhan ng DepEd. Sabi ni Pangulong Marcos, nasa espesyal na kategorya ang mga guro kaya may dagdag ang kanilang insentibo. Nagpasalamat naman dito si Education Secretary Sonny Angara.
There's no place like a new home para sa iconic red ruby slippers ni Dorothy ng The Wizard of Oz.
Naibenta na kasi yan sa isang auction sa Texas sa Amerika.
At ang presyo ay over the rainbow sa taas.
Tumataginting lang naman na $28 million ang pares ng sequin shoes. Kapag dinagdag ang tax at iba pang bayad, $32.5 million na o halos 1.9 billion pesos.
Wow! Kabilang ang naisubasta sa apat na natitirang pares ng ruby slippers na isinuot ng Hollywood legend na si Judy Garland sa 1939 Technicolor film.
Nanakaw pa yan noong 2005 at na-recover lang ng FBI noong 2018. Ngayon, yan ang most valuable movie memorabilia na naibenta sa auction. Wow na wow!
Wow na wow!